Sayang, no? Hinog talaga siya. Ayun, oh. So yun na nga mga guys, shout out. Ito na, ipunin natin guys. Kuha tayong timba, ayan. Ah, grabe, ang dami talaga guys. Ang bilis ko guys, napuno ko agad yung timba guys. Pati yung aso guys, nakikipulot na rin yung aso guys. Sulit to guys, ang dami. Pero ang dami pa rin guys, ayan oh. Puno na agad yung isang timba guys. So yun na guys, dito tayo guys sa Todo Anda Pangasinan guys. Doon guys, grabe, ang dami mangga doon guys. Hugayin ko lang yung puno guys, makikita nyo kung gaano karami yung bunga. Pero sa baba guys, marami na agad. Tignan nyo guys. Ang dami na agad dito. Sayang-sayang yung mangga dito guys, hindi ko na pinapansin. Ayun oh. Wow! Tignan nyo guys, grabe sayang, ang dami oh. Oh. Maganda bulok na guys oh. Ayun, ang dami oh.
Oh no!
Oh, grabe. Inaano lang yan guys oh. Ang dami oh. Yan guys sa taas. Ang dami bunga niya sa taas guys. Kaso lang guys, ang taas. Problema natin paano natin kuhanin ba yung mga bunga. Ayun oh, ang daming bunga doon guys, ayun oh. Ay, ito, grabe, mas marami pala dito. Ayun oh.
What?
Sayang.
Oh no!
Oh. Mga hinog na. Sa Manila lang to guys, mahal na to guys. Grabe, no? Ang dami oh. Oh, ito bago pa lang to. Tingnan nyo to guys, oh. Bago pa to ah. Oh, ayan oh. Hindi pa sira guys, pwede pa.
Wow!
Ang tamis. Grabe. Dami oh. Ayun oh. Oh, ayan guys. Sayang. Oh.
Wow!
Uy, ayan na.
Ah?
Oh, ayan oh. Grabe. Ganito lang dito guys, oh.
What? Oh no!
Sayang, no? Oh, ayan oh.
Wow!
Oh. Hinog talaga siya. Ayan oh. Oh.
Wow!
Ah, tamis.
Ayan guys, kaso lang ang taas guys.
Ah?
Ayan, daming bunga oh. Nandun sa kalsada oh, ayun oh. Sa kasangan ng mga sakyan. Ito. Oh. Ayan oh.
What?
Ito, bago pa to. Oh, dito sa kalsada guys. Para makita nyo, ayan oh. Ayan oh.
Wow!
Oh.
Ah?
Ang tamis siya guys. Ayan oh. Kita ng kalsada to guys. Ayan oh. Ang tamis, grabe. Oh. Dami oh. Grabe oh. Ayan oh. Oh. Ayan guys, tingnan nyo guys.
What?
Oh.
Ah?
Ayan oh.
Oh my God.
Dami oh. Oh, ayun oh, ayan oh.
Wow!
Ayan guys, ang dami, sayang. Kung malapit lang to sa Manila guys, kikita tayo dito, kaso lang malayo.
Oh no!
Oh, sayang lang oh. Hinahayaan lang ng mga ano dito. Parang ikaw yung manghinayang ba? Kasi siyempre sa Manila guys, mahal to guys. Ang kilo na ito doon, 50 pesos. Samantalang dito, ganyan lang oh. Ayan oh.
Oh no!
Sagasaan lang oh. Oh. Ayan oh. Oh. Ayan oh.
What?
Ito kalalaglag lang nito guys. Medyo matigas-tigas pa siya oh. Oh. Ayan. Oh. Ayan oh.
What?
Ang tamis. Grabe.
Wow!
Ayan oh. Oh. Ayan guys oh. Ba, hinahayaan lang nila oh. Ayan oh. Alam nyo ba guys, ang manggang ito guys, pwede rin gawin itong suka.
What?
Pwede rin gawin shake. Ayan oh. Oh, di ba? Ginagawa rin nilang suka to guys, ginagawa din shake. Kaya ang gagawin natin ito guys, iipunin natin ito ngayon.
What?
Tapos, gagawa tayo ng suka. Sayang kasi oh, ang dami oh. Kita nyo lang oh, grabe oh. Oh.
Dami. Tapos ito talaga niyo guys. Oh. Ayan oh. Oh, diba? Tingnan mo ang tamis. Grabe. Sulit guys. Maraming salamat guys sa nanonood ng video ito guys. Sa mga di pa nakasubscribe, pasubscribe naman, Garibay Mix Vlog. Ayan, maraming maraming salamat po. Thank you, God bless.